Good morning! It's a beautiful day and it's Monday. Happy Monday! So yan. It's a beautiful day. So today is scheduled for Laba Day naman. So dito ako sa E-house, dito ako natutulog. So today magpapalit tayo ng mga bedsheet na naman dahil Monday. And of course, yun na nga, laba-laba. So bakbakan na naman sa labahan ngayon. Marami-rami pa kaming labahin. Hello guys! So dito na tayo. I-set up na naman natin yung stand natin as a vlogger. As ano, walang mga videographer na vlogger. So, ito na yung mga labahin natin. Isosorting na natin yan. So ano yung unahin, di color, mga puti at saka. Pero punta na natin yung ano, swimming pool. Yan. Parang kita-kita kung puno-puno na kasi yung ano. Ay, parang i-drain nila to. Magde-drain pala sila ngayon dahil Monday. So, schedule talaga yan guys. Pag Monday, dinidrain nila yung swimming pool at nililinis. So while ako naglalaba, sila dito naman naglilinis. Ayan. So yan, malinis na, walang tubig. Sila nililinis na. O naka-drain ngayon dahil Monday. Team break man karon, no? Dong, no? Team break, no? Kaya highway klase lugar. Ayan, minamop na nila. Dito talaga dito para maglinis. Dapat malinis talaga. At yun na, aabutin naman ng 2 or more days para naman ano, mapuno ito. At ready na naman for another week, weekends na mga activities dito na yung maliligo, magbabanding pamilya, yan. Yung pool guys, nasa 4 feet lang to. Para nasa lake ko lang. Malalim siya tingnan kung walang tubig. Pero kung may tubig na yan, nasa liig ko lang. Nasa ano ako, Nasa mga 5'4" ako or parang nasa mga 5 feet nga to. Tahimik ngayon. Pero kahapon, maraming mga guest. Dahil, ano, Sunday. At saka, for the past days talaga umuulan. Kaya ganito ang kulay ng ilog natin. So yun na guys, simulan na natin yung bakbakan. Ano ba itong damit ko? Isi-isi. Magsa-sorting muna tayo guys. So, sorting natin guys, yung mga puti, color, sa pants and t-shirts. Yan si Marian, early din na ginising. <laughs> Lalaba, lalaba. Magsasaing.
Lalaba ka na naman?
Oo, dami kasi labahin na. Dami kasi naming labahin guys. Oh. Yan ba? Naka-drone tayo guys. Nilabhan ko lang sa kasi yung sa Friday is mga bedsheet lang. Dahil padami na padami ng bedsheet. Bedsheet. Yan. Naghintay muna si Marian ng tubig dahil dito agawan kasi ng tubig.
Unahan.
Unahan.
Mag-breakfast ka?
Kung may kakainin, mag-breakfast. Kaya ko nang hindi mag-breakfast. <laughs> So, wala ng tubig sa unahan ng tubig ito, guys. Dahil pag ginagamit sa taas, ay sa baba, hindi maakyat yung tubig. Pantay na muna na matapos sila doon. Oh, naka-drone shot tayo.
Yan, nagkatubig rin. At saing na. Yan. Nakaset up na sila for breakfast. Ito, masarap to kagabi. At saka nandito, nasa na yung ano? Bulalo. <laughs>
Init sa microwave.
Ah, okay. Yan. Egg. Paborito ni Marian. Itlog. Canton. Well, me is laba-laba. Because it's Monday today. We really need to laba. Dahil yung mga bedsheet at marami kaming damit na nagamit oh. Last ano pa yung punta kami na city. So, madami rin yan. Kasama na ito kala Brenda, Britney at sa lahat. At need talaga yung mga bedsheet na malabhan na. Dahil para maipapalit na naman sa mga kukuning bedsheet. Dahil nagamit na sa mga e-houses. Labada day.
Grabe, ang sipag talaga ni Sir RJ.
Sabi tingin ko mahuman. Gamay na lang. Gamay na lang ang pag-antos. Madali naman maglaba dito guys. Dahil merong dryer. Diba, dali ra no? At yung mga damit naman dito guys, hindi naman masyado madumi.
Marumi.
Para ano lang, mga pawis-pawis, ganyan. So di na need masyadong talagang toro yung laba talaga. Ano lang, wash and wash. Yan guys, patapos na tayo sa ating mga labahin. Oh.
Yung bag na lang yung natira, ha. Yan. Aminin nyo, masaya na sa feeling pag ano, patapos ka na sa paglaba. At masasabi mong makakapagpahinga ka na. Yan. Yan na. Tapos na. Aminin nyo, maganda to sa feeling. Pag makikita mo nang tapos na yung mga labahin. Diba? Oh. Yan. So, tapos na. Makapagpahinga na rin. Dami-daming labahin din to. Yan. Aminin nyo mga mama dyan, mga labandera dyan. Ito yung nakapag ano sa atin, nakabigay saya pag matapos na. At most especially, pag natupi na to lahat. Yan. Yeah, that's it muna for my laba video today, guys. Thank you for always for the support always. Thank you. God bless. Bye-bye.